So from wood finish, naging white, no? Tsaka porcelain ang ating gamit dito na tiles. So yun dito, tingnan natin. Ayun, mga kabutingting, oh. Diba? Gumanda yung itsura niya pag nakasarado yung screen. So yun. Yung mga butingting, oh. Ayan, tapos na tayo. Tapos ngayon, share ko lang ito mga butingting yung pag-grout namin kung paano namin to ginagawa. Ayan. So, ang ito po yung ginagrout namin mga butingting. Ayan, oh. Ayan. Ayan. So, paano ba namin ito ginawa? Ayan na. Hmm. So, napaka, ano niya, napakaganda yung pag-grout niya. So, ang una-una ginawa namin, nag-grout kami. First, unang grout. So, hindi ito makakaya ng isang grout lang, mga kabutingting. So, kailangan to mayroong second coat na pag-grout. Pagkatapos namin gina-grout yan ng second coat, hindi kami gumagamit ng foam. Ang ginagamit namin ay yung ganito, palita. Tapos ginaganito lang namin mga kabutingting. Oh. Yan. Yan, pansin niyo, yung mga gilid, ginaganon lang namin yan. Yan. Ginaganon na yung mga butingting. Yan. Para hindi lumulubog yung ating grout. Kasi pag ginamitan natin ito ng foam, lulubog yan mga kabutingting. Tapos basa yung foam. Yan. Lumulubog siya mga kabutingting. So lumalalim pa rin yung pinakabikat niya. So ito, palita ang ginagamit natin, mas okay siya. Hindi siya lulubog yung pinakabikat niya. Yan o. Anunin mo lang siya. So yun, mga kabutingting, maraming salamat.